Wala pa rin talagang paawat ang pakilig ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa mga fanay. Lumitaw kasi ang isang video nila noon na may habulan on stage na nagaganap. Ayan, nang sumulpot kasi si Paulo habang sa likod, habang kumakanta si Kim, eh todo na ang mga hiyawan ng mga fanay. Pero rumesbak naman si Kim at tila nagpahabol ito. Ayan, no, nagpahabol, oh.
Oh, cute-cute, ano? Parang nasa dagat na naghabol.
Oo.
Ito yung ano yung promo nila sa Linlang.
At sa ending, oo.
Dati pa yun eh, di ba?
Oo. Correct. At sa ending ng kanta ha, hinawakan ni Paulo ang mukha ni Kim na parang akmang hahalikan.
Cute-cute.
Oy, nagulat, sabi ni Kim, kinabahan ako doon ha, parang episode 35, sabi.
Ay, ay, yung part na
Di ba?
<laughs> Talbog.
ano.
Akala siguro ni Kim, kikiss siya doon ni ano, ni Paulo. Pag kinis siya ni Paulo, parang si Yasi na yun, tsaka si Gob.
<laughs> Balang araw, baka mangyari yan.
<laughs> Di ba?
Baka mangyari yan, no?
Oo, malay
<laughs>
Yeah.
mo, totohanan na yung
Oo. Ay, grabe.
Oo.
Ang dami-dami.
kiskisan.
First small show daw nila ito together.
Ay, ganyan.
Oo, nababasa.
Pero may habulan, may chemistry talaga, no, friendship, oo.
Oo, nababasa ko sa mga comment.
Nakakilig in fairness sa kanila, di ba?